Sa balota! Ibalik sa Senado, Senator Bato de la Rosa!
Maayong gabi kanatong tanan! Una-una, mga ikog, pasalamat kang labi na kang Doc Nonoy Lumata for uh, organizing this event. Salamat kaayo. Pero una ko mag-speech, kanta sa ako. Ah! Kumpiyansa mo. Kanta na, kanta. Ako mahilig mo kanta. Pero ang kanta ay hilig na ako. Busa pagagwanta mo, ha? Have I told you lately that I love you? Have I told you there's no one else above you? You fill my heart with gladness, take away all my sadness, ease my troubles, that's what you do. For the morning sun and all its glory brings the day with hope and comfort too. Fill my heart with gladness, somehow you make it better. Ease my troubles, that's what you do. There's a love that's divine, and it's yours and it's mine, like the sun. And at the end of the day, we should take back and say to the one, to the one. Have I told you lately that I love you? Have I told you there's no one else above? You fill my heart with gladness, take away all my sadness, ease my troubles, that's what you do.
There's a love that's divine,
Pakishare, pakishare po ng ating live, mga boss.
and it's yours and it's mine, like the sun.
Pakishare po ng ating live, mga boss.
And at the end of the day, we should give thanks and praise to the one, to the one. Have I told you lately that I love you? Have I told you there's no one else above you? You fill my heart with gladness. Somehow you make it better. Ease my troubles, that's what you do. Take away all my sadness. Fill my heart with gladness. Ease my troubles, that's what you do.
Grabe, napakagaling po ni Senator Bato, no?
Fill my heart with gladness. Take away all my sadness.
Maraming salamat sa pag-share po.
Ease my troubles, that's what you do.
Go, no?
Kaya salamat! Karon mo speech sa buko. Wapay sayaw na ha. Alis sayaw na mo ganiha. Sayaw na mo ganiha. Kumanda. Kami na sa okay. Medyo medyo kwan ka lang seryoso niya ako ako istorya sa inyo ha. Siguro naghibalo mong tanan no, sa mga panghitabo. Ah, human nilang gibiyahe si Pangulong Duterte dito sa The Hague kung diin gi ang iyahang mga tawhanong katungod giabuso ang iya ang atong konstitusyon giyatak-yatakan ang atong mga legal nga mga proseso gibaliwala tungod lang gyud sa ilahang kagustuhan nga mabiyahe si Pangulong Duterte didto sa The Hague para ma-erase ang mga Duterte sa natad politika diri sa atong nasod, para si Vice President Inday Sara Duterte mawad-an na og tsansa na mamahimong presidente sa twenty twenty-eight. Gihimo nila kining tanan. Og kabalo mo, pagkahuman nga gibiyahe si Pangulong Duterte, ang sunod ng buhaton, palagputon si Vice President Inday Sara sa iyang pwesto isip Vice Presidente.
Musugot mo na! Sobra na kayong daog-daog na, di ba? Dili ta musugot. Sobra na kayo na. Busa ako, na ako diri karon. Muhangyo kaninyo kinasingkasing. Muhangyo kinasingkasing ni. Tinarong ning hangyo nga unta atong suportahan. Suportahan nato ang Duterte.
Live po doon, live, live.
Kaya balo naman mo sa mga membro sa Duterte, no?
Ma'am Mistisang Pinay, shout out sa'yo, Ma'am Mistisang Pinay.
Ako isa-isahon. Attorney Jimmy Bondoc, Senator Bong Go, Attorney J B Hinlo, Attorney Raul Lambino, Congressman Dante Rodante Marcoleta, Doktor De Marites, Doktor Marites Mata, Pastor Apollo Quiboloy! O kini, kini, maayo kay ni siyang abogado. Sayang ako, masayangan ko kung dili ni siya makalusot. Gamit kayo ni dili lang sa Senado, kundi gamit kayo ni nato tanang Pilipino. Ang akong buot ipasabot way lain, kaning tarong kaayo, kini nga abogado nga suko kay ni siya sa binuang sa gobyerno, way lain kung dili si Attorney Vic Rodriguez. Na si Attorney Vic diha. Ana, para dito, atong tabangan. Sunod, si Philip Salvador. Ngayon sila, artista-artista na, pero ang iyang kasing-kasing, dako kayang kasing-kasing para sa atong mga pobre. O sa di na ito kalimtan. Nganong ako nag-auhag kaninyo nga suportahan ang Duterte? Ngano? Tungod kay nagaingon ang atong konstitusyon. It takes two-thirds vote of the Senate to convict an impeached official.
Pakishare po ng ating live.
Ang impeached official, si Vice President Inday Sara. Two-thirds vote. What is two-thirds of twenty-four? Kaming mga senador, twenty-four kami.
Exercise. Exercise.
O say two-thirds na? sixteen.
Disisais. Karon, kung inyong suportahan, magkaiusa ang tanan. Ang Duterte, inyong tabangan gayon nga mudaog tanan. So doon na tayo napulo ka senador plus isa ka incumbent ka senador, si Senator Robin Hood Padilla, mamahimo na tang onse. Oh. So kung kita doon ay onse sa Senado, twenty-four minus eleven, pila? trese. Kutob na lang sila sa trese nga ilang makuhang boto para makonbikto si Inday Sara. So dili gyud sila kakuha disisais. Dili gyud, di ba? Usa ako, ako, kita mga Bisaya. Ako, wala ko'y problema. Wala ko'y problema sa Mindanao. Kaya bisag di ko mangampanya, muingon ang Mindanao. Sir, mamatay pa. Tanawa. Di na mo kinahanglan mangampanya sa mua. Kay vote straight P D P laban mi, sir. Vote straight P D P laban mi. Di na kami nang kumpiyansa sa Mindanao. Suko kay mga tao sa Mindanao. Naay Muslim dito nga warrior sa M I L F. Isog tayo bunguton. Last time niadto ko sa Kidapawan, fighter to sa M I L F, nidol sa kuha bunguton. Isog kayo, isog. Ingon siya, sir, pwede ko mugakos nimo? Kung nga naman, sir, mugakos lang ko, sir. O sige, dali, dool gakos. Gigakos ko sa M I L F. Paggakos niya, diretso gagulhol, parang hilak yun. Habang gihilak siya, ningon siya, sir, sobra na kayo lang gihimo kang Tatay Digong, sir. Pantay lang ng mga tawanan na. Magkabalo sa gihapon tanan nila. Basta sobra gyud, sir. Di na ako, di na ako madawat bilang isa ka Mindanaoan, bilang isa ka Muslim, bilang isa ka Pilipino, di na ako madawat ang ilang gihimong pagdaog-daog sa atong Pangulo. Relax ka lang diya, relax ka lang. Dili na ko, dili na mi kinahanglan mangampanya sa Mindanao. Both straight. Kaya diri sa inyo karon kay balo ko, kitang tanan nasakitan. Ha? Kasi wala mo hilak. Ako, isog kay ko nga tao. Sukol kog sinumbagay bisag intiro adlaw. Pero paghitabo ato perti hilak nako, di na ko pugan.
Dili na maka Duterte kung wala nihilak.
Di na ko mapugan, hilak yun ko. Tungod kay sobra ang nahitabo sa tigulang. Can just imagine, gihimo namo ni Pangulong Duterte tong war on drugs. Dili para kami mudato.
Yes.
Dili para kami magkakwarta.
Ah.
Gihimo. Gihimo namo ang war on drugs para masalba ang kaugmaon sa kabatan-unan nga namiligro sa illegal nga droga.
Kinsa man na mohimo na ana? Kundi ang nakalingkod nga gobyerno.
Tama.
Dili ka na nakalingkod nga gobyerno, mao pa'y magpadaghan sa droga.
Oo.
Diba? Busa. Kami gihimo na mo to. Yung si Presidente Digong, Bato, naka-obserba ka ba? Doon na natay mga probinsya nga gikontrol na sa drug lord. Dili pwede na nga mamahimong narco state ang Pilipinas. Busa pugnan nato kini.
Tama.
Naa na tay mga probinsya nga drug lord na ang magdesisyon.
Baka na po tayo no, si Senator Robin Padilla.
Kinsa po pwede mamahimong gobernador, mamahimong congressman, mamahimong mayor, konsehal, tanan-tanan.
So, kapag nandito si Senator Robin, baka nandito si V P Inday Sara, no?
Kontrolado nila ang politika sa ilang lugar tungod kay daghan sa ilang kwarta nga gikan sa droga. Og manarco state ang Pilipinas, unsa na rin kaugmaon nato?
Yes.
Okay lang ta mga tigulang, pero mga bata, kaluoy sa ato mga anak, mga apo. Busa ingon siya, Bato, kaisa ra ko mamahimong presidente. Ikaw kaisa ra ka mamahimong chief P N P. We will never pass this way again. Nianhi ta, hayahay kay itong pamuyo dito sa Davao. Gihimo kong presidente nga wala na ko giambisyon. Gihimo kang chief P N P nga wala ka nag-ambisyon tungod na sa pagbuot sa labaw makagagahom kay duna sa misyon nga ihatag kanato.
Tama!
Mao kana ang pagkontrolar sa droga, kriminalidad o korupsyon.
Pakishare po ng ating live, mga boss.
Busa gihimo namo sa sulod sa unom ka tuig. Apan pagkahuman sa paningkamot ni Pangulong Duterte nga mama nga magpuyo tang malinawon, pagpuyo ta nga layo ta sa kahadlok sa droga o krimen. Unsay gibalos nato kaniya? Gibiyahe siya didto sa The Hague. Mao ba na atong pagka batasan pagka Pilipino?
Dili!
Ha? Is that the way that we thank the old man for everything that he has done to this country?
No! No!
Dili, dili nato madawat na. Kung duna man siya sala, dili man perpekto ang tao. Kung duna man siya sala, kung duna siya sala, nganong dili man sila mo file og kaso diri sa atong korte? Ha? Nganong dalong, nganong i, nganong i, isubo man siya, nganong i, siya tawag na i, ihungit didto sa mga dayuhan na Ang M T C, R T C diri, sarado ba?
Labay sa lain.
Di sugod. Sugod, sarado ba? Abre! O nga ba sa upay ng kaso niya? Gusto nila sa I C C.
Shout out kay ma'am.
Kay kadtong mga tao dito ay kalimutan sa panghitabo sa Pilipinas, dali lang mailad, kay nagpaluyo na ng pagpaila ng kaso karon. Kadtong mga N P A, mga C P P N P A, na nasuko, nasuko gayon sa pagka presidente ni Digong kay nawala ang ilahang mga pwersa. Suko kay sila, mga balo sila. So, busa, ako hangyo ko nyo, mag- maghiusa ta. Kay kung di ta maghiusa, daog-daogon na gyapon ta. Maghiusa ta. Maningkamot ta. Ako, technical ako, five minutes no, kanay lang. Ampo ta sa labang makagagahom nga mahuman, maresolba iyang kaso ug makauli na tao si Tatay Digong diri sa atong nasod. Dugang pag-ampo para tagaan siya sa labang makagagahom og eksakto og piskay nga panglawas para iyahang malusutan ang mga pagsulay nga iyang giatubang karon. Kaya nato na! So daghang kay salamat, dili na nako tason. Ayaw to nyo kalimti. Duterte nga pulo mi kabuk, tabangi taon ninyo. Daghang salamat. Maayong gabii kanato tanan.